Kalaboso ang isang babae matapos mag-iwan ng sanggol sa C R ng isang gasolinahan. Ang naturang babae, binusalan pa ng tissue sa bibig ang inabandonang sanggol. Nagbabalik si Bien Manalo sa report.
Umiiyak ang bagong silang na sanggol nang matagpuan sa comfort room ng isang gasolinahan sa Barangay Malaya, Quezon City noong February nine. Nilapag lang ang bata sa sahig ng C R na tanging karton lang ang sapin. Mabilis siyang kinuha ng mga pulis at rescuer. Sa backtracking C C T V, isang buntis ang bumaba sa sasakyan sa gasoline station sa parehas na araw. Lumapit ang babae sa stop ng gasoline station para magtanong. Ilang saglit lang ay umalis na ang babae. Hindi na nakuhanan pa sa C C T V ang mga sumunod na pangyayari. Siya ang itinuturong sospek sa pag-abandona sa sanggol na natagpuan sa C R ng gasolinahan.
So mismong uh, pulis natin ang naka-discover doon sa newly born abandoned baby. So mabuti na lamang at ang ating kapulisan ay nakita agad yung bata at na-rescue yung bata.
Posible raw na nanganak ang buntis sa loob ng comfort room.
Natagpuan yung tissue sa loob, sa, sa loob ng bunganga. So ngayon, nag-conduct tayo ng investigation nag, uh, through C C T V backtracking. So sa C C T V backtracking, na-identify natin doon kung sino itong mga suspect. Pero itong uh, suspect natin ay uh, mismo nanganak mismo sa loob ng comfort room. Yun nga lang, after niya manganak sa comfort room, inabandona niya yung bata.
Pero ang ikinaalarma ng mga pulis, ang intensyon na patayin ang walang muwang na sanggol. Binusalan kasi ng tissue ang baby.
Because uh, the moment na ano yan eh, nilagyan mo ba naman ng tissue sa bunga, sa loob ng bunganga, anong purpose mo doon, di ba? So pwedeng mamatay yung bata.
Sa ikinasang hot pursuit operation ng mga pulis, natunton at naaresto ang mga nasa likod ng pag-abandona.
Nagresulta ng pagkakaaresto ng dalawang babae at isang lalaki, particularly sa Antipolo, Rizal. Ang kasama ng nanay ay yung kasama ngayon na naaresto namin, isang lalaki at isang babae na medyo may edad na. Yes, may relation, may relationship. Hmm, hindi ko masabi kung anong relationship kasi ayaw, ayaw magbigay ng statement ng tatlo. Okay. So naniniwala ako na kapamilya niya yung, uh, yung dalawa.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamilya ng sospek. Nakatakdang i-turn over ang sanggol sa pangangalaga ng D S W D. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga sospek na posibleng maharap sa kasong abandoning of minor at frustrated infanticide. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.